Hello mga farmers, magandang magandang umaga. Medyo late na yung almusal ko ngayon, parang seven thirty na dahil ako'y galing na kanina sa bukid. Pinasyalan ko yung mga aking tanim katulad ng okra at saka papaya dahil kinakain ng manok yung aking tanim na okra at saka yung, yung papaya. Pinagkakakain yung mga hinog. Ayan. Kaya ako'y bumalik dito sa bahay para kumain muna bago bumalik sa bukid. Ayan, almusal na din kayo mga farmers. Ito pala yung pancake. Harina lang to, tsaka margarine, asukal, tapos itlog, okay na. Ang mahalaga ay bago pumunta sa trabaho ay may laman ang tiyan mga farmers. Kayo din, bago kayo pumunta sa trabaho nyo, kung ano man ang gagawin nyo, kumain muna kayo, mag-almusal para may laman ang tiyan. Kung mapalaban man sa trabaho ay walang problema. Masarap din. Kayo, anong mga almusal nyo? Ganito lang ang buhay sa bukid. Kailangan mong gumising ng maagang maaga para madali ka makapunta sa bukid para hindi masyadong initin. Dahil sa sobrang init ay medyo delikado na yun sa ating katawan. Medyo minsan nga yung iba magbubukid nahihimatay, tapos nataas ang presyon, uh, medyo mahirap magtrabaho sa bukid. Pero masaya naman. Yung, yung pinaka-exciting dun yung, yung mag-harvest ka na tapos mahal ang presyo. Sana all. Sana laging ganon. Diba? Pero hindi. Hindi ang katotohanan. Mas mala, mas madalas yung palaging talo sa puhunan, yung hindi pa nasasambot yung puhunan, tapos ano, yung, yung pagod mo wala na. Hindi mo na mababawi. Pero yung pagod naman nawawala eh, di ba?
Baka natin itong bata.
Mga farmers, yan.
Dito na kaya titira. Umalis yung ina.
Naroon na mama mo ah.
Dumating na?
Naroon.
Ah, ano kaya yun?
May dala yatang bigas.
Ay, bumili ng bigas niya.
<clears throat> Sarap din yung niluto ko. Tapos isa pa doon mga farmers, yung paghahalaman, bebenta mo pa yon sa bayan. Kung sino man nakapanood sa akin, sa inyo ng video ko nung nagbenta ako ng sitaw sa palengke. Ayun, halimbawa, yung sitaw na yun, dinala ko sa bayan ng Sariaya, sa palengke. Tapos kung halimbawa, kung magkano lang yung tawad na gusto, wala kang choice na kailangan mong pagbenta yun dahil wala ka nang pagbibintahang iba. Ayun. Nung ako nagdala nun, talagang binenta ko na lang sa ano, sa ganung gusto nilang halaga. Kasi kung hindi ko naman ibibigay, tatanggihan nila yon. Ayun, kaya ganun lang. Medyo mahirap din magbukid. Ayun. Pero napakasaya magbukid. At saka isa pa doon, hawak mo yung oras mo para maubos ko itong ginawa ko. At saka doon sa Prose, masarap din magbiyahe doon sa sentrong pamilihan ng Sariaya, Quezon. Prose kung tawagin sa mga followers ko. Sino magbibiyahe sa inyo doon? Sinong na pumupunta doon? Napakadaming gulay doon mga farmers. Kung kayo ay mamimili ng gulay, napakadami doon gulay. May mga mahal na presyo, may mga mura. Lahat klase yata ng gulay andun na eh. Dahil doon sa Prose ay napakadaming dayo doon. Katulad, kagaya na lang ng Huwebes Biyernes, napakadaming pumupunta. Abot pa ng mga tawid dagat, pumupunta doon.
Masarap magbiyahe pag mahal ang gulay mo. Pero kapag mura, ay parang nakakalumbay na parang pagtitingnan mo ay nakakaawa talaga. Pagkatapos mong itanim, pabungahin, diligin, abunuhan, spray, tapos pag harvest mo, napakamura, halos hindi mabili. Ay, nakakaiyak. Naranasan ko yun. Talagang nakakalungkot, sobrang pagod, ganyan. Pero okay lang, ang mahalaga ay kumakain sa tatlong beses ang araw. Tapos yung trabaho mo ay marangal. Ayan. Saludo ko sa mga taong ganyan na kapag nagtatrabaho ay pinaghirapan niya, hindi galing sa masama. Talagang kahit papano ay pagpapalain ng Panginoon. Nagpapasalamat nga pala ako sa mga followers ko at saka sa mga non-followers. Ayan. Sa mga hindi ko na-reply sa mga comment, ay hayaan nyo at i-replyan ko kayo. Babalikan ko yung mga bahay nyo mga farmers. Tsaka salamat din sa mga nagbibigay sa akin ng stars. Ayan, alam niyo na kung sino kayo. Kaya maraming maraming salamat. May God bless you. Sana ay pagpalain kayo sa inyong kabaitan. Simpleng merienda pero masarap. Hindi na ako kumain ng kanin. Okay na to sa akin, sa aking pagbubukid. Ako'y medyo tatagal na ito sa bukid. Itong aking pancake at saka ano. Tapos mamayang tanghali, magluluto na lang ako ng ulam, papaya.
Awa! Awa! Napipilitan lang ay. Umiyak ka na oh. Nakaiyak na.
Ayan mga farmers, tayo ay mag magpapaalam na ako sa inyo.
Baboy kay Missy. Abay, hindi magkakasyaran eh.
Medyo umiinit na kaya ako'y pupunta na sa bukid.
Namahal ang baboy.
Mag have a nice day sa inyo lahat. Thank you very much sa mga, mga manonood ng aking mga video.
Namahal.
Salamat. Bye-bye.